Ito ang Tinipak River na matatagpuan sa Tanay Rizal, dalawang oras lang ang layo sa Metro Manila. Ituturo ko sa inyo kung magkano at ano ang dapat nyong i-expect pag pumunta kayo dito. Alas kwatro pa nga lang ng madaling araw ay bumiyahe na ako papunta ng Taytay Rizal para sunduin si Bebe Girl at yung mga kakasama namin. Bale, pagpunta namin doon, dapat magmomotor kami kaso medyo makulimlim kaya nagkotse na lang kami. Buti na lang may kasama kaming mayaman, makakapagpahinga pa ako. Pagdating nga namin dito ay medyo naambon. Kaya tamang silip lang ako dito sa maliit na ilog. Grabe mga chong, dito pa lang napakalinaw na ng tubig. May nakita pa nga akong kabayo na natawid sa ilog. Grabe mga chong, napakaangas pala. First time ko nakakita ng ganyan. Sobrang makulimlim nga dito ng pagpunta namin. Tignan niyo yung ulap mga chong, medyo makapal. Para nga kayo makatawid ng ilog, eh sasakay kayo dito sa balsa. Kung nakamotor nga pala kayo, ay pwede nyo isampa yung motor dito. Magbabayad pala kayo mga chong ng sampung piso dito. Pag summer naman kayo pumunta mga chong, ay pwede nyo na itawid yung mga sasakyan nyo dahil mababa daw ang tubig. Sasakay pala kayo ng tricycle papunta doon sa barangay hall. twenty pesos per head nga pala yung binayad namin sa tricycle at dito kayo dadalhin sa barangay Daraitan. Nagbayad din pala kami dito ng one hundred per head at five hundred pesos para sa tour guides papuntang Tinipak. May saglit na briefing nga lang pala kayo sa tour guide. Ituturo niya mga chong kung ano yung ruta na tatahakin natin at kung ano yung dapat at hindi mo dapat gawin habang nandun. Magta-tricycle nga pala ulit kayo mga chong papunta doon sa first station. Angas nga ng tricycle dito mga chong, apatan sa loob. Ito nga pala yung dadaanan nyo, medyo malubak kaya kailangan nyo sumakay ng tricycle.
Dito na kami guys. So ito na yung first stop namin nung sa tricycle, nagbayad lang kami isang daan. So pupunta tayo dun. Yan, sa, sa dulo niyan.
Ito nga pala mga chong, yung bungad, napakaganda na. Kilala nga pala tong Tinipak River sa pagkakaroon ng magandang rock formation. Kaya ang nakalagay dito, welcome to Tinipak Rock Formation. Dito nga ay magsisimula na tayong maglakad. Hindi na nga pala napapasok to ng motor. Kaya karamihan ng makakasalubong nyo dito ay kabayo. Kaya tumingin ka sa dinadaanan mo, baka makajackpot ka. Marami ka nga makakasalubong na mga lokal at mga wild dogs. Pero huwag kayong mag-alala, sabi naman sa amin ay hindi naman daw yan nangangalmot. After ilang minutong lakaran nga mga chong, ay nandito na tayo sa unang destinasyon. Grabe mga chong, nakakatulala na lang pag nakita nyo to ng personal. Napakagandang pagmasdan mga chong. Tapos yung tunog pa ng ilog, nakaka-relax sa tenga, pakinggan nyo. Akalain nyo yun mga chong, dalawang oras lang ang layo sa Metro Manila ay meron ka ng ganitong kagandang view na sobrang nakaka-relax naman talaga. Yung lakaran nga pala dito mga chong ay aabot Sa General Nakar, Quezon Province. Nagbayad nga lang pala kami dito ng another thirty-five pesos. Tapos mga chong, huwag kayong mag-alala dahil merong mga tindahan dito kung nauuhaw at nagugutom kayo.
Kayo.
Bitbitin nyo nga lang pala mga chong yung kalat nyo pabalik. Ang mga lokal nga pala dito mga chong ay gumagamit ng kabayo para kumuha ng mga kalakal. Feeling ko tuloy mga chong, mga twelve hours away tayo sa Metro Manila dahil nakakakita tayo ng mga ganito na sa T V lang natin nakikita.
Oh, so, basic na basic lang. Oh. Ito guys, pwede ka na maligo dito. Oh, napakalinaw na ng tubig. Galing bundok. Ganyan, dun. So, napakalinis niyan mga chong.
May campsite nga pala kayong madadaanan itong Tinipak Camping Ground. Magbabayad nga lang din pala kayo dito ng thirty-five pesos. Bali mga chong, may mga kainan na nga rin pala dito. Ito yung mga presyo nyo, i-check nyo na lang. Kung hindi ka pa kinilig doon sa una kong pinakita, eh siguradong dito mga chong, eh kikiligin ka na sa sobrang ganda ng view. Tignan nyo naman mga chong, di ba?
Bukod nga sa magandang view mga chong, eh nakakita pa nga ako ng chicks na maganda. Hirap na hirap nga lang siya tumawid dahil marupok na nga yung kahoy. Dito mo nga makikita yung tinatawag kong the heart of nature. Napakaganda nga kasi ng pagkakagawa dito at sentrong-sentro dito sa ilog.
Nag
Naglakad pa nga kami dito ni Bebe Girl eh. Dapat kasi luluhod na ako para mag-ayos ng sintas eh. Kaso si Kuya spoiler eh. Di bale, sa susunod na lang. Di na pag-aayos ng sintas yung magiging dahilan ko ng pagluhod. Masakit na lang talaga yung tuhod. Pupunta na nga tayo sa huling destinasyon dito sa Tinipak River. Masasabi kong ito na yung pinaka magiging mahirap na part dahil medyo looban na to ng kagubatan. Tapos nga mga chong, may dadaanan kayong tulay dito na gawa sa kahoy. Mahaba pala to mga chong dahil dito kayo dadaan sa may gilid ng bato. Nauna na nga ako kay baby girl dito eh kasi baka madulas siya, at least kahit papano kung madulas siya may poging sasalo sa kanya. Lahat ng pagod nyo dito sa paglalakad ay worth it dahil ganito yung makikita nyo mga chong sa dulo ng tour natin. O di ba mga chong, napakaganda. Pag umabot ka dito, siguradong tanggal ang pagod mo. Pag natsyempohan mo nga mga chong na walang tao dito, eh solong-solo mo nga yan. Katulad nga namin ni Baby Girl, oh, akala mo nasa Titanic kami, no? Tapos ito nga ang magkapatid dito, di ba? Ang sweet-sweet. Akala mo hindi naghahampasan. Teka nga, bakit may ganito yung camera kung saan saan napupunta? Ayan, yan. Focus mo lang dyan. Mga chong, isang paalala lang na bawal nga palang mag-swimming dito dahil napakalakas ng agos ng tubig dito. Kita nyo naman yan, di ba? Dati daw kasi ay may mga makukulit na turista na nag-swimming dito at doon na nga nakaahon sa may Infanta Quezon. At sa bawat lugar na pupuntahan natin mga chong ay panatilihin nating malinis upang maabutan pa ng mga iba pang henerasyon. So yun lang, bye-bye!